Ano nangyari sa gulong natin mga master? Ayan o, ang laki ng bukol. Puta. Yari, buti na ihatid pa natin pasahero natin ah. Sumasabit na oh. Oh, laki. Putik na yan. Grabe itong gulong na to. Yari, buti naihatid ko pa yung pasahero ko. Tayo pa naman ang uwian ako. Dito ko sa Pasay. Uwi pa ako na Caloocan North. Putang ina, patay tayo dyan. Yari na. Ang gagawin natin dito, ang laki ng bukol. Bukol mga master, laki. Parang may pigsa. Laki talaga. Oh. Putang inang yan. Patay tayo dyan. Grabe, laki. Bawasan natin hangin. Try natin bawasan ng hangin. Grabe. Ang laki ng bukol. Laki talaga ng bukol niya. Putik. Bumukol, men. Yun o. Bawasan natin ang hangin. Subukan natin bawasan ang hangin. Init. Kaya natin pasahero, hindi tayo na disgrasya. Meron pa magbawas ng hangin dito. Bawasan natin hangin. Para lumiit-liit yung bukol niya. Putang ina, ang laki talaga ng bukol. Makakauwi pa kaya ito kahit Mga kauwi. Uwi tayo rito. Subukan natin umuwi mga master mula dito sa Pasay, no? Hanggang mula Pasay hanggang North Caloocan pa tayo. Andun pa yung pambili natin ng gulong, wala tayong pera dito. Antay ko lang to iuwi, no? So update ko kayo mamaya kung ano. Dandahanin ko na lang to mga master. So binawasan ko na siya ng hangin. Kasi mas maganda bawas yung hangin. Kaya hindi na siya gaano lumaki. Ano, delikado. Okay mga master.